Mga kuys, magluto tayo ng chicken curry. Mga kuys, una mag, mag, mag-isa tayo ng sibuyas at bawang. Tapos ilagay natin ang chicken. Ang chicken mga kuys, masarap yan. Gagawa tayo ng chicken curry. Spicy sa spicy. Chicken curry na spicy. Lagyan natin siya ng kuha ko paminta, guys. Pero sawa mo. Lagyan ko lang paminta, guys. Subukan kita buong katawan ko. Paminta. Para spicy. Sarap yan, guys. The best yung luto ko. Yan. Tapos, lagyan natin ang basil. Kunting basil lang, guys. Ah. Yan yan, guys, oh. Basil. Tapos, haluin natin para yung lasa manuot sa loob. Bango na ng amoy, guys. Bango! Ha? Tatakpan muna nga natin. Takpan muna natin, guys. At magantay tayo ng ilang minutes para medyo mamula-mula lang siya. And then, salad master mga guys, salad master. Salad master. Yan. Yan mga guys. Mix na natin yung chicken, yung, yung curry sauce seasoning natin. Guys, initin natin yung kaldereta na ulam ng kagabi. Sayang din pa hindi mainit eh. Beef kaldereta naman yung ulam ng kagabi. Initin natin mga guys. So, nag-init ako ng beef kaldereta at nagluto ako ng chicken curry. Lagyan ko ng mga herbs lang yan para medyo masarap na yung lasa. Ito yung nilagay ko guys. Mix herbs. Then, lagay naman natin yung carrots natin dito sa ano. Okay, pagsama natin to. Mix natin. Mix natin siya.
Kahoy daw, kahoy para daw mas maganda. So, mix natin siya. So, antayin natin siyang maluto ulit. Takpan naman natin ulit siya. Kasi yung Saladmaster naman yung ano natin, magkakasoup lang yan siya. So, kumukulo na rin. Kailangan natin, guys. Ayan, masyadong maano. Sobra na yan kagabi, guys. Okay, so wala na natin mamaya. Sayang din. Guys, ilagay natin yung chicken curry curry seasoning natin. Buksan natin to. So, yan. Mas bango ng amoy, guys. Grabe. Lagyan natin ng ano yan, ng mixed herbs, basil herbs, tsaka paminta. Then, lagyan na natin tong chicken curry seasoning natin. Then, i-mix muna natin siya. Para yung lasa manuot sa chicken. Diba mga kuys? So, antayin natin siya ulit kumulo.
Oh, Detta! I haven't been able to get you off my mind all night.
Tapos may lagyan natin ng gata yan. Ayan guys, so meron siyang gata. Lagyan natin ng gata, guys. Ayan, para malasa talaga siya. So nilagyan natin ng sili mga guys ha, para at least maanghang talaga. So papakuluin ulit natin siya, papakuluin natin. Ayan, sili guys, oh. Mamaya lagyan natin ng bell pepper yan mamaya. Pagka medyo kumulo na naman siya ulit. Manuot natin yung lasa sa chicken.
Oh man.
So, takpan muna natin mga guys. Ayan na. Nag-mix na. Nag-mix, nag-mix na yung gata tsaka yung curry seasoning niya. Seasoning niya. Ayan. Takpan muna natin. Alright. So, ayan na mga guys. Bubuksan na natin guys. So, nilagyan natin ng gata yan. Tsaka chicken curry seasoning. At ayan na siya guys. Ang sarap, di ba guys? Woo! Tapos spicy pa yan siya guys. So, last but not the least, lalagyan siya ng bell pepper. Para medyo pampabango lang dun sa pa natin. Mas masarap na yan siya. So, gawin nyo lang sa bahay mga guys. Try nyo. Hindi, hindi puro laag mga guys ha. Luto-luto din pag may time. See ya! Kain tayo maya guys ha. Kain tayo, sabay-sabay tayo kakain. So, bawal muna laag-laag ngayon mga guys. Walang laag. Hindi Kevin Laagan karon mga guys.
O mga guys, wala mo nang laag-laagin. Walang Kevin Laagan karon mga guys. Luto-luto muna. So, okay na to.